So ngayong araw nito mga lod guys, so ayan si Mister Ako ay niloko na naman ako ng aking Mister mga lod guys.
Pwede ba na ito ngaon?
Mga lod guys, ah, kauwi na naman ni Mister kagabi. Ayan mga lod guys, sabi daw niya marami na naman siyang huling isda. So ayan mga lod guys, iwan ko ba sa mister kong to at ayaw talaga tumigil sa kakaisda. So favorite talaga ng aking mister mga lod guys ang isda. Mas gusto niya yung isda kaysa karne. So ayan mga lod guys, ang dami naman niyang bitbit. So ang tawag pala sa amin ng isda na yan ay tamarong. So ayan mga lod guys, ang dami niyang isda kasi magbibilad na naman daw siya. So ayan, ang fresh pa ng mga isda na yan mga lod guys, ilalagay daw niya muna sa foam para hindi ito masira. Yung iba niyan mga lod guys ay gagawin daw niyang tuyo at ang iba naman ay ilagay niya sa ref. So ayan, titimplahan daw niya bukas niyan pagising. Alam niyo ba kung anong oras na yan mga lod guys? twelve A M na yan. So ayan mga lod guys, kasi ang, tin ang tindahan ng isda doon mga lod guys ay nag-o-open talaga yon ng eleven to hanggang five A M. So hanggang five P M ng madaling araw ang nagtitinda doon ng maraming isda mga lod guys. Maraming fresh na isda doon mga lod guys kapag ikaw ay pupunta doon ng mga twelve hanggang five sila doon. So pupunta yung mister ko doon mga lod guys, ah, eleven hanggang twelve. Pag twelve na yan mga lod guys ay uuwi na yan siya. So ayan mga lod guys, titimplahan daw niya bukas niyan mga lod guys. Ewan ko ba sa mister kong ito. Hindi talaga siya nagsasawa sa isda. Sa bagay, masarap naman talaga ang isda mga lod guys. Ayan, may bulinaw din kami, yung dilis. So isasama ko yan bukas ng ibibilad sa araw kasi sobrang tirik ng araw ngayon. Dito sa lugar namin mga lod guys, sobrang tirik talaga yung araw. Mag seven pa lang, sobrang init na dito. Kaya maganda magbilad ng isda. So ayan mga lod guys. Ayan, may slice din siya, yung malaking isda.
Kuhain ko na ito diretso.
Isda.
Parang platon.
Laki ng isda. Ito na lang. Sariwa oh.
Sarap.
Ang lalaki naman ng hiwa na yan.
Pwede ba ito ngaon?
Kaya, itang tanga sa utan na magkuhan. Ano ba oh?
Hindi na. Kalami.
Yung mga ice cream mo. Tang.
So, ayan na mga lod guys, uh, mag seven na pala ng umaga niyan.
Yan si Mister Oh, nagtuwad. Good morning.
So, ang agang gumising na naman ng aking mister para maglinis ng isda at maibilad daw niya ng maaga ito.
Yan oh. Nagtuwad.
So, ayan mga lod guys, ang dami niyang rekado. Ayan. Masarap talaga gumawa si mister ng tuyo mga lod guys. So, ayan, panoorin nyo.
Gunggong.
Bilad na. Maaga na naman siya gumising para magbilad. Init na naman, oh, sobra.
Mikos-mikos ang ayos.
Mekos-mekos na mekos-mekos. Masarap yung ganyang tuyo. Sarap sa agahan. Si Mister mga lod guys, oh. Habang tag-init daw, kaya mag-imbak ng tuyo. Oh. At least tag-init, may madudukot. Mm. Mm, sarap yan na ano, mga tuyo pag ginaganyan. Complete recipe. Ano? Di ba dami rekado? Kaya masarap yan pag natuyo na yan. Nandun na sa taas ang ano, iba. Tuyong tuyo talaga yan. Kaya umaga pa lang sobrang init na. <laughs> Ano nga dyan ay litsin. Hmm, mabuang. Oh.
Niloloko talaga ako dito ni mister mga lod guys kasi sabi ko baka malaglag ka dyan.
Di pag mo kuno kay diretso din na imong buwad ko sa ubos.
Sus, pag sinabihan mo naman lalong lumala.
Doon na kay nagsigmok. Noon. Iyan, may tuyo pa kami mga lod guys. Oh. Mm. Lulutuin ko yan. Ayan, sobrang tigas yan mga lod guys dahil sa sobrang init. Ayan. Galing ko na nilutuan ng isda mga lod guys. Inanuhan ko na lang ng tuyo dahil gusto kong kumain ng tuyo. Ayan oh. Yan yung ibang tuyo. So ayan mga lod guys, nagluto din ako ng isda. Ayan oh. Favorite ng aking damulski ang itlog. Ayan.
Ayan yung tuyo mga lod guys. Oh, mm. Kumukulo-kulo pa.